Uy, ayan mga ka-farmer, silipin natin ang ating project sa taas. Installation na pala sila ng mga tubo doon. Ayun, galing ako kanina. At ayun, meron pala akong hose na papatakbo doon mga ka-farmer. Ayan, sana makaabot. Medyo busy tayo. Ayan, nagpakain na ako ng mga kalapate. Maganda nga yung one time feeding. Ayan, maraming salamat kay ka-farmer Ryan Silva Feher ng Cavite. Oh, at kay Randy Meneses na rin, ating kaibigan dyan sa Antipolo. Sabi niya, ka-farmer, gutumin mo. <laughs> Spoiler kasi ako sa alaga. Alam niyo naman po, pagka iba talaga ang approach pala sa kalapate. So, meron nga ako nakita, ginugutom o dinisiplina. Ang galing ng trapping niya. Talagang ginugutom. Kasi hindi mo papasunod pag hindi gutom eh. 'Di ba? Kahit naman po yung mga parrots na tinitrain, 'di ba, kada galaw, pag inutusan, may reward siyang isang ano, butil. So, ganon. Ganon po ang diskarte. So ayan, pag-aaralan pa natin 'yan. Pero yung breeder nga, hindi naman po pwedeng gutumin yun. Ayan o, dito ako mag ano ng hose, makapaglatag tayo ng hose. Lipat-lipat na lang yung ano, tuloy-tuloy ang agos. Tapos dito, tuloy-tuloy din. Ayan, lilipat-lipat na lang natin. Sayang tong kalamansi, masave natin. Ayun o, ang daming bulaklak. Talagang grabe po ang init ngayon. 2 months pa tayo magtitiis na ganyan. Silip tayo sa ginagawa. Ayan na si Junjun. Etong ating langka, baka may kulang lang po siya na nutrients din na kailangan, ano, mga micro. Talagang hindi makapagpabuo ng bunga. Parang kinakapos. Kumusta na yung mangga natin? Sana lumalaki. Yun mga ka-farmer, sana mabuo ito. Sana mabuo. Cross fingers tayo. Ano, ayan oh. Dalawa yan. Cross fingers tayo. Sana lumaki. Pag huminto na kasi sa paglaki, ibig sabihin, natusok na. 3:30! Ready na, no? Si, ano, si Joms na magsasabay. Ayan. Hindi ba na daw ang itsura, sabi ni ka-farmer Anthony.
Mahabang counter ito. Hindi po ito ano ano lang. Bagay pwede dito maglapag ng mga sausawan, mga ano, di ba? Kung ano, lagayan. Ito, galing ni Dex oh. Talagang naano niya na. Nahukay niya kahapon to. Yan na, saan kaya ang connect? Yun, napuputol doon. Kakaroon ng T sa gitna. Yun na yung tatakbo dito na hose pang linis-linis ni Rambo. Ang tanong, kasing lakas kaya? Tapos yung bignay natin, ayan. Kinonfirm na, bignay daw mga farmer talaga. Ayan, oh. Cute, no? <laughs> Legit naman yun sa palayan mga ka-farmer na bibilihan nyo ng mga seedlings. Gusto ko nga bumisita uli doon dahil bibili din ako ng mga kalamansi pa. May papalitan ako doon sa harapan. Tapos kailangan ko kasi maraming kalamansi. So at least may mapipitas-pitas tayo. Pag maubusan ka, di ba? Yung dito, ayan, gusto ko din magkalamansi dyan sa kailangan ng pangdilig talaga. Maas ah. Ay, sa gripo na to. Saan dumaan? Yung galing ah.
Tapos, ang gusto pala ni Bebe dito, mga ka-farmer, ayan. Eto daw, titibagin. Titibagin daw ito. Balak niya tong tibagin. Para tagusan. Tapos ito daw, ililipat doon. Parang yung rehas niya na parang tagos ba? Kita mo yung ano, eto. Ang sabi ni Junjun, pwede naman pa yan. Kaya pang remedyo. Pipinturahan na lang yan. Puro ano lang tayo. <laughs> Tapos kasi ito nga sana gusto niya ng roof deck dito. Roof deck, view deck. Kaya lang sabi ko, saka na muna. Saka na muna. To follow na lang yan para at least meron pa tayong, 'di ba? Kung meron pang habol na ano na project, eh yun. Tapos sabi nga ni Ka-Farmer Anthony kanina, yan, maglagay ka ng mga ano, duyan-duyan, pwedeng mapagsabitan. <laughs> Duyan. <laughs> Tama nga naman ano. Kahit dito, ayan oh. Mga ilang duyan dito, dalawa. Tapos upuan para pagkatapos kumain kahit papano eh pwede mo nang kwentuhan bago umalis, di ba? Okay lang 'yun mga ka-farmer. Ang tambayan, kainan, maluwag naman ang pwesto. Ayun, no? Ganda. Yun. Sana malakas ang tubig. May jeep daw na nakakuha si ate mo. 27 seater. Kaya niya ba? Kasapsapan? Tiisin? Mas maganda kasi doon, ano?
Sisingle ako.
Ha?
Kasama ako, sisingle ako.
May kasama ka?
Sisingle ako. Wala sa atin yung kaya.
Oh, kaya mo yon? Casiguran? Single o double? Ay.
Baka may mading eh, pwede rin double.
<laughs>
At yun naman taga San Agustin. Itang may pakati kami ni. Kaya na kayo mo magpakaya tingnan sakitan. Itang nagpatiis kami dito.
Baka kay Sendong may gusto sumama.
Ay, wag na lang kuya.
<laughs>
Di bali na lang kuya. Ita may ang taning nangan, di ba linabas sa sasakyan? Ay, ada nga sande.
Di kasi, mura na yon, 27,000, tatlong araw, isang ano. Isa at apat na araw, tatlong gabi.
Isang tulad kuya.
Di ba?
Yung van magkano kuya?
Yung van kasi, dalawa, 50 plus eh.
100,000. Abi naman. Tama nga po. 50. 100,000. Lord,
Pakalbo ka na ka naman.
Wo.
Tatakwa din na nga panyag
Bago
Wow.
sal.
daw, balak niya daw, bago tayo mag-open dito, para naka-relax na.
Sal.
Baka mag-busy na.
Natakwa ta na yung apanyam sa mimbuko.
<laughs>
<laughs> Kaya pala hindi sa lagwas.
Kupya.
Kupya.
Kahit babagyo na yan.
Kanyang tinatago.
Enjoy.
Sabi nga ni ate mo, nag-message daw siya, baka pwede naman maka-discount ng konti. Sabi niya, kasi nung nakaraan ang punta namin, di man kami nakapag-swimming, sabi.
Yung discussion ko yan.
Di kasi ang ano doon, yung ano lang talaga may bayad, yung cottage lang. Yung entrance doon, parang environmental fee lang eh. Mura kasi doon, ang ano lang, yung bahay.
Doon ba sa dati kuya?
Ha?
Doon ba sa dati?
Oh, yung mabagyo.
<laughs> Pero masarap.
Pag magandang panahon, napakaganda doon. Yun ang the best.
Kahit may bagyo, sarap pa na ako doon.
Napakaganda.
Nya mo matutod.
Napanood mo ba yung video ko noon nung walang bagyo, yung una namin punta?
Uy, kuya, payapa yung tubig ganda.
Ang ganda, no?
Yung ano mo, yung salamin?
Hindi.
Nandun si nanay nun.
Paradiso, ano yun, Casiguran yung una, yung Casapsapan.
Ayun, yung una.
Nandun si nanay.
Search mo yung Casapsapan, mga una namin.
Ano mo, ila-ila pa.
Ang tahimik na kuya.
First time namin doon. Sabi ko, babalikan ko ito. Ganda.
Sarap dun. Sarap dun. Sa lahat ng beach na napuntahan ko, doon ako
Sarap doon kuya, mamingwit no kuya.
BBC.
nag-enjoy.
Mamingwit.
Siyempre, babagyo eh, mag-enjoy.
Pwede ka mamingwit doon sa dulo.
Yung pinuntahan namin, kuya.
Di ba Casapsapan yon?
Apo, kuya.
Yung, pag nag-low tide yon, may mga bato-bato doon, doon pa uusog ka pa.
Ha?
Doon pa, kuya.
Langgo?
Oo.
Yung ano?
Maraming ba to?
May, pwede mo lakarin yon, kaya lang malayo-layo.
Eh, di pa namin yung pinuntahan namin, kuya.
Andun kuya.
Oo.
O pabato dito.
Dito, doon sa may mabato.
Dakal ba to? Ay, tang dakal ba ito yung labas na yan?
Yung mga maraming buko,
Oo.
Kami ang susunod.
kuya.
Hindi. Di sa kabila.
Hindi, ba tayo pa mga yan? Kabila.
Ano yon? Mababaw lang yun eh.
Hindi tayo pala kabila.
Maganda pa sa Casapsapan, may signal.
Oo, paano?
Ay kahit pa paano sa gabi, internet ka.
Magdala kayong SIM. Smart.
Dali natin yung generator na ano, portable.
Dali.
Oo.
Di ba? Yee, yun, pake na. <laughs>
Uli mo di ako ngayon.
Ano?
Ang PVC.
Ay, kunin pala kong karen para ano.
Malate. Yan o. Nandiyan. Oo, abang at chicken. Wala ko na ito, wari.
Tusok na yung
Wala ko na ito, ano. Ano ito pala ko na pa. Na?
Di nalulundo yan, ano? Tingin mo, hindi. Nakapatong naman pala dito. May bakal.
Ano ba?
Hindi na. Eto, paano sisiksikin to, John?
Mukhang nakalupa yung
Lupa kuya.
Ah, lupa na. Lupa sa taas. Ayun yung anay, tibagin nyo.
Hindi ko ano ba? Uy! Nagindere.
Dito, isang gripo. Tapos dito, no? Oo, sa loob, kailangan din natin ang gripo dito.
Hindi.
Ha? Ano ganyan?
Ang bar level ba chicken?
Oh.
Di, sabi. Yan kata na ito mag-siding tanan na eh.
Magkano kasi yung buko sa Casapsapan? 15? Last year?
Alay kuya, yung
Buko. 15 lang.
15 pesos po kada isa.
15.
Mahal pa nga yun eh, sabi niya eh.
Dadalhin ko yung single para may service tayo paglaba.
Yung tirador ko yun, inano namin.
Pinulot.
Pinulot namin.
Papuntang bayan, ano?
<laughs>
<laughs>
Hindi ka makalibot-libot eh. Dito.
Meron lang na kamakantay na may mali kita mo.
Kunyaman ka ito. <laughs> Gagal. Tapos kasi tingnan pa rin yelo.
Gagalgal yung bumababa. Patulid na kaya rin yelo.
Na-timingan natin yung ulan na yun, ano?
Pwede ka pang PVC ganyan.
Sakto. Saktong sakto.
Pag inek, PVC.
Yan.
Siguro naman sa susunod, hindi na.
Ba, wala na ka na mo. Andiyan.
Yan. Ito niya tayo may gamit. Buta kang kilwal.
Yung kilal ka niya. Yan.
Buho, 250 per bundle.
Ano yan eh? Ay,
Siguro naman yung isang buho, tatlo. Ang kayang
Yame eh.
putulin sa kayang putulin sa tatlo, tapos yung isang bundle 10 piraso.
Ate tao yan eh.
So marami na din po ang mararating ng 250. Oh, pagtatabi-tabihin natin yan. Paikot daw dito. Hindi ko alam kung ano pa dito ang magiging design din, kung lahat ba o ano. Pero gusto ko sana meron din lang hangganan, tapos yung sa taas medyo may awang kasi para yung hangin din po makapasok din.
Mama ko yan, baby.
Brace ko na mo kayo.
Yeah. Permis tugitan.
Dito lang ang pintuan. Ayan, sarado na din yung pintuan dyan. Eto, ayan, napalitadahan na rin pala. Okay. Oh. Ganda na, palitada.
Nick, tara na.
Bulo. Oh, papadeliver na tayo kung ano, sakali. Ilan kaya? Mga ilang bundle? Oo. Kasi 15 feet yung isang halos 15 feet, sabihin mo na. Kahaba. Oo. Sumahati natin sa tatlo siguro.
Na? Pwede na tabunan na ako dyan.
Ha? Dalawa lang.
Ali pa ano? <laughs> Testing na lang pa. Kung dyan, tabunan na ano.
Di ba?
Kasi hindi, ano, ayoko namang isagad sana. Yung kunyari, yung sa may taas, may part din tayo na may,
Ah, may overlay.
oo, para may hangin din na papasok yung sa taas. Yung sa may baba, pwedeng dikit-dikit. Bahala na sa, ano na, design.
Yung taas niya, ayaw niya. Yung... Ay, yun na.
Ayan, pwede.
Wala na kasi dyan dyan mo na yung
Ano meron pala? Forma?
Huy, ayan, hapon na mga ka-farmer at napaidlip na naman tayo. <laughs> Ayan, meron tayo, ano ba, bukas baka magpabili na ako ng bulo. Baka ikolong-kolong na lang po yung bulo. Ayan, kolong-kolong at mga ilang piraso muna para matansya natin. Lagi naman pong may available. Alam mo, pinagkakaguluhan ang mga ito. Tapos na si Papa yung magdilig. Kailangan pagtulong-tulungan itong mga ano, damo. Tawa-tawa, napakarami. Nagtubuan ng tawa-tawa. Ano bang pinagkakaba? Nakapana naman to si Rowan, oh. Ba? Chuy, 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 chuy. Chuy, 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 chuy. Ano ba ano bang pwedeng ibigay dito kay Leo, Papayam? Na slab.
Ayun, Leo.
Manghihingi daw siya ng slab. Pagawin niyang coffee table.
Kahit mga dyan kaya lang, hindi na ganun kalapat.
Pwede pa yun. Ito nga, maganda din, oh.
Jack, tulog na Jack.
Kay Leo na ano, PPC.
Yung doon na isa, mahaba. Pwede niyang ano yun.
Puputulin yung may sira, pwede.
Puputulin niya na lang ano. Kay Lorenzo naman kasi yung isa doon.
Sige Lorenzo, may send mo na lang yung sukat nung isa. Halos wala nang 5 feet din yun eh.
Yun na yun, yun na yun.
Yun na lang ang pinakamalapad natin eh.
Okay na daw yun.
Yan, wala nang malapad yan.
Sa kanya naman, coffee table lang. Kay Rodel nga, ang ganda, bar counter, ginawa niya mamaya, slab.
Buda. Ano lang yung ano niya. 5 feet.
Ano, hinog na yan?
Apo.
Malalaglag na yan. Kailangan ng ano. Kailangan ng kalusin. Masakit sa leeg manungkit ha. Kala nyo, ganun-ganon lang.
Ito lang hindi namulag si Kangkong dyan ah.
Ha?
Hindi namulag na pahinugin daw.
Ah, panay ang panligaw ah. <laughs> Sabi ko naman sa kanya, marami tayong gagawin.
Paparamdam na yata.
Hindi, open naman si Kong eh. Dahil mabait naman yung batang yon. Matanda na pala. <laughs> Matanda na. Sabi ko naman sa kanya kasi ano naman, meron naman akong ano sa kanya eh, task. Nalalaglag na nga, no? Yung pinitas ni Rambo, masarap ah.
Pulot na yun, Pulot na.
Ha? Hindi.
Wala, may mulot yun.
Hindi namitas.
Namitas ba? Kala ko.
Namitas siya. Matigas pa.
Oh, si Rambo namumulot nga lang umisan eh.
Sa umaga.
Yung hinog kuya yung gusto niya.
Kaya nga. Ala, nagbakbak na naman ang pintura.
Hindi ka pala mamakyaw kung dyan eh.
Dating namamakyaw yan.
Eh, malot.
Balagyaw. Naglalaglagan na.
Oo nga, hinog na.
Masarap na nga din eh. Si Kuya, hindi ba...
Papa, ito mas gusto kong mango.
Ay, wow.
Ayoko yung maasim. Ayoko yung maasim na mango.
Yan ang paborito niya.
Ah, yung iba hindi pa hinog. Ah, pinipili mo lang yung hinog. Ah.
Nahuhulog, Papa.
Oo.
Mm.
Babalatan ko.
Ano yung gusto nila, namumulot sila.
<laughs> Hey. Yan talaga ang bata. Sarap maging bata, oh. Si Papa dati, dinanas niya kasi walang mangga doon sa Bicol.
Pili yung.
Pili ang tinitirador ko doon.
Na ano?
Pili.
Ah, sige.
Tsaka kamagong. Yan, mabolo. Ah, ano pa ba yung mga ano? Gumihan. Yan ang mga tinitira namin doon.
Ay, ako naman sawa-sawa.
Wala dito. Tapos sa yung karamay, yan marami din.
Ah, ay sa amin.
Bayabas, yan ang ano ko, bayabas. Tirador ako ng mga bayabas ng kapitbahay. <laughs>
Kami duhat, mangga, yan. Marami sa pangba.
Sa Bicol, walang duhat, Mama Beth. Igot ang doon.
Ay, yung maliliit?
Ay, yung, parang duhat din, pero hindi mapakla.
Oo, yung maliliit. Yung maliliit siya?
Mas maliit ng kaunti.
Oo.
Di nabubuhay ang duwat doon?
Hindi, kasi pa, ang igot kasi mas masarap eh.
Maliliit, yung maliliit.
Sa duhat, oh. Mapakla kasi yung duhat, di ba? May pakla siya.
Yung sa amin, sabi nila pagkain daw ng ibon yun <laughs> sa amin.
Meron akong tanim dyan, sana mamunga. Dalawang puno. Lipote. Laki na din ng manggang ito, mga ka-farmer. Daming napapasaya ng manggang ito, ha. Ayan, oh. Oh, ayan na yung mga hinog, oh. Ah, ay, ni, oh. Aro, yaman, oh. Ini may balag yan, eh. Ayan, gusto ko palang batiin si Ate Gina. Ay, batiin niyo si Ate Gina. Happy birthday! Ate Gina de Guzman! See you in June! <laughs> Ayan, oh. Ate Gina, happy birthday po. Ko, ang dami. Sarap na panghimagas to, mga ka-farmer. So ayan, muli happy happy birthday kay Ate Gina. At bukas tayo naman po ay Mangunguha ng ano ba to? <laughs> Bukas pala. Ayun, magpapaspray na naman tayo mga ka-farmer. Second, ano, paniguradong herbicide pa daw sabi ni Tatay Bong at magpapangkuhol pa uli. Dahil yun naman ang ginusto ko sa kanya, no? Talagang tender love and care pagdating po sa palay mga ka-farmer. So ako naman, syempre, nagre-research kung anong magandang gamitin ng mga makabagong pamamaraan at fertilizers mga ka-farmer na kompleto, di ba? Ayan. So bukas, maaga na naman tayo sa bukid. Ayan, na-miss ko din syempre. SL19. Second application ng herbicide mga ka-farmer. Follow up pala, follow up application. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Full moon na naman. Next week, balak namin mag market. Full moon mga farmer. Sablay na naman ang timing.